Pambubudol ang itinawag ng isang kongresista sa mga nangako umano ng ayuda kapalit ng pagpirma sa pag-amyenda sa Saligang Batas. Isinusulong daw nito ang joint voting ng Senado at Kamara sa charter change na magpapadali umano sa cha-cha. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Nakakuha ang ilang mambabatas at personalidad ng litrato ng umano'y pinapipirmahang papel sa mga residente sa iba't ibang lungsod at probinsya sa bansa para sa People's Initiative tungo sa Charter Change. Sa pare-parehong dokumento, iisa ang isinusulong na amyenda sa Saligang Batas. Ito ay para baguhin ang Article seventeen, Section one, Number one ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito yung probisyong nagsasaad na anumang amyenda o rebisyon sa Saligang Batas ay maaari imungkahi ng Kongreso sa boto ng three-fourths ng lahat ng miyembro nito. Matagal nang pinagdedebatihan kung ano ang ibig sabihin nito, kung three-fourths ng mga miyembro ng House at three-fourths ng mga senador o three-fourths ng lahat ng pinagsamang miyembro ng House at Senate. Sa isinusulong na amyenda, pinapadagdag ang mga katagang voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. May naaamoy rito ang ilang mambabatas.
Tingin natin na uh, dinidistort ang konsepto ng People's Initiative para uh, mailusot, no, yung uh, attempt na i-ratsada na talaga ang uh, charter change. Kasi ang uh, mangyayari dito ay uh, kung jointly kasi na magpapasya ang uh, Senate tsaka ang House, eh ang House merong uh, three hundred plus members eh. Outnumbered talaga ang Senate. And uh, for the longest time naman, hindi talaga umuusad ang uh, charter change sa loob ng uh, Senado.
Ano ang epekto nito? Overwhelmed, outnumbered yung mga senador.
Nakalagay rin sa papel na lubos na naunawaan ng pumirma ang mungkahing amyenda. Sa panayam ng G M A Integrated News sa ilang pumirma rito, sabi nila hindi nila ito nauunawaan at pumirma lamang dahil may pangako raw ayuda kapalit nito.
Tingin natin na uh, isang paraan na naman ito ng uh, pambubudol sa taong bayan. Kasi kapag uh, ganon, iniimpluwensyahan sila para sumang-ayon sa isang bagay na hindi naman lubos na naipaliwanag sa kanila.
Pinag-aaralan daw ng Makabayan Coalition sa Kamara na maghain ng resolusyon para paimbestigahan ang pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Sinisikap pa namin kunin ang reaksyon ng liderato ng Kamara tungkol dito. Ang mga papel isusumite sa COMELEC para maberipika kung mga rehistradong botante nga ang mga pumirma. twelve percent ng mga rehistradong botante sa bansa at three percent sa kada legislative district ang kailangan.
Yung mga pagbabayad, yan po ay titingnan din po ng COMELEC dahil alam nyo, kinakailangan sana kapag ka ikaw ay nagpapapirma, bukal sa dibdib at sa kalooban ng mga pumipirma.
Mhm. Opo.
Pero nilinaw ng COMELEC na wala pa silang jurisdiksyon sa issue ngayon.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.